Welcome back to my channel, Juan Adventure. Mga ka-adventure, andito tayo ngayon sa road ng papuntang Bato ni Nining. Ayan mga ka-adventure, oh. Ayan mga ka-adventure, napakaganda na ng kalsada dito. Ang dulo nito mga ka-adventure ay lusot ng Barangay Abungan, Taytay, Palawan. Ayan, medyo may kalayuan ito ka-adventure, pero hindi tayo aabot doon. Hanggang doon lang tayo sa may unahan ng Bato ni Nining. Meron tayo doong eh, susunduin mga ka-adventure. So samahan ninyo ako ngayon sa araw na ito mga ka-adventure para makita ninyo kung ano yung ganap o ano yung maganda dito sa lugar na ito mga ka-adventure. So sama-sama tayo mga ka-adventure. Dito pa lang tayo ka-adventure sa baba, natatanaw na natin yung kagandahan doon sa taas ng bundok. Oh. Oh. Ayan, napakaganda ka-adventure. Yung mga ahon, tsaka yung mga bundok na wala na rin kahoy, parang mga kugunan na mga ka-adventure. Sa ngayong araw na ito ay nag-iisa lang tayo dahil may susunduin nga tayo. Kung may kasama tayo ka-adventure, malamang hindi tayo magkasya dito sa ating sasakyan. Kaya i-enjoy natin ngayon ang biyahe. Yan. Ganda talaga ng kalsada dito mga ka-adventure. Yun. Ayun, may ginagawang tulay mga ka-adventure, oh. Dito tayo sa kaliwa. Mga ka-adventure, ang ganda ng pader, oh. Oh, ang ganda ng pagkasalansa ng mga bato na to. Ano kaya ang resort dito? Ang daming punong nyug mga ka-adventure dyan sa may left side natin. Sa unahan yan ka-adventure ay dagat. Ayan oh, dyan ang dagat mga ka-adventure. Ang ganda sa taas mga ka-adventure, oh. Yung kanilang nature. Mga basakan, oh, ka-adventure. Lapad ang basakan dito. Mga ka-adventure, matatarik yung ano, ahon dito sa papunta ng Bato ni Nining. Bali, itong road na to ka-adventure ay lusot ng uh, Taytay. Bali, ang dulo nito ay Binga. Binga, San Vicente. So ang lulusutan niya naman Binga, Taytay, Palawan. So pero dito pa lang ka-adventure yung ano, yung sinasabi nilang uh, simentado pa lang. Pero pagdating doon sa lusot na ng Taytay, rough road siya. So try nating sundan ito mga ka-adventure kung Ano yung ganap sa kalsada na to. Basta huwag lang kayong bumitaw mga ka-adventure. Andito na tayo sa taas mga ka-adventure. Oh. Ang daming mga nagmamasyal. Ayun, ang dagat ka-adventure. Hindi, hindi tayo pwedeng maghinto dito sa lugar na ito ka-adventure. Kay matarik, mataas yung ahon. So bababa tayo ngayon ka-adventure. Ka-adventure oh. Ang ganda ng lagay ng punong kahoy na to. Andito tayo ngayon sa ibabaw ng bundok na ito. Ito yung sinasabi na lugar na Bato ni Nining. Dito muna tayo sa dagat. O yan. Ang ganda ng dagat mga ka-adventure. Yun sa baba. So ngayon, andito yung Bato ni Nining mga ka-adventure. Yan, kung nakikita nyo nag-iisang bato na yan. Yan o yan. Yan. Yan ang Bato ni Nining. Sa baba niya ka-adventure. White sand. Napakaganda ka-adventure. Ito sa lugar ng Alimanguhan, San Vicente, Palawan. Mga ka-adventure, napakaganda dito ka-adventure. Parang uh, mapresko. You know? Yan. Pati yung bundok. Pansinin nyo, kulay blue. Ang ganda ka-adventure. Ngayon ka-adventure, dyan tayo papunta. So susundan natin kung ano yung ganap ulit doon sa dulo. Ang ganda talaga ka-adventure ng daan dito sa Binga. Oh, pinaganda talaga. Ayan lang, medyo mataas. Wow, may punong kahoy. Ang laki ka-adventure. Ayan oh. Oh. Laking pagkapunong kahoy ito ka-adventure, kadram. Abante tayo mga ka-adventure. Patuloy nating binabaybay itong kalsada na ito ka-adventure. Medyo malayo pala talaga. Tapos yung mga ahon mga ka-adventure, ang tataas ng ahon dito. Hindi biro. Kailangan mo talagang seryosohin ang pagdadrive. Kasi ano, matataas yung matatarik. Hmm. Wasak-wasak na rin yung bundok mga ka-adventure. Oh. Sa taas may kaingin. Oh, ito, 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 ito mga ka-adventure. Natatanaw yung dagat oh, sobrang taas. Natatanaw yung dagat mga ka-adventure. Ganda pa rin talaga ng nature ng Palawan mga ka-adventure. Yun, pababa tayo mga ka-adventure. Medyo matulin-tulin yung takbo natin ngayon. Yun. Natatanaw na natin yung mga basakan ulit mga ka-adventure.
Ayun mga ka-adventure. Dagat na naman ang natatanaw natin mga ka-adventure. Ang sarap-sarap pumunta diyan talaga. Sana marating ko yan. Ang ganda naman ng bahay sa taas mga ka-adventure, oh. Yun oh. Ah, kurbada. Yun, matinding kurbada mga ka-adventure talaga. Woohoo! Ayan ang dagat mga ka-adventure. Tingnan ninyo, sobrang ganda dito sa Binga, Palawan. Woohoo! Sobrang ganda mga ka-adventure. Abante tayo, abante. Ayun, namumuti. Uy, sobrang ganda talaga. Mahabang pababa ito ka-adventure, oh. Tarik naman ito, nakakatakot ka-adventure. Sobrang tarik nito ka-adventure, oh. Ayan, nakasigunda tayo kay mahirap ng di tayo manigurado. Ang haba nito. Yan. Abante tayo tayo mga ka-adventure. Yan. Wala tayong nakikitang kasalubong mga ka-adventure na sasakyan. At wala rin tayong kasunod. So parang nag-iisa lang talaga tayo nagta-travel dito sa lugar na to mga ka-adventure. So hindi natin alam kung anong oras yung mga takbuhan ng mga sasakyan dito. Pero ganun pa man, kailangan natin pa rin mag-ingat. O, ito, ito, may nakikita na tayong motor. Ayan, may isang motor na tayong nasa lubong. Pero yung mga four wheels, miski isa wala pa tayong nakita una kasalubong. Ayan, patuloy pa rin tayong naglalakbay dito sa road ng Binga, San Vicente, Palawan. Ito na, dito na ito sa Patag mga ka-adventure. Ayan oh, ganda ng kalsada. Parang kakagawa lang ito mga ka-adventure, oh. Tapos ang daming mga puno ng niyog. So, ibig sabihin ka-adventure, katatapos lang gawain ang kalsadang ito. O, kasi halata namang sariwa pa. O, may kuryente na rin sila dito mga ka-adventure. So hindi lang natin din alam kung yan ay twenty-four hours ang kanilang supply ng kuryente. Ayan, tuloy pa rin tayo ng biyahe, adventure. At ngayon mga ka-adventure, napadaan tayo dito sa tindahan para magkaroon tayo ng baon sa biyahe mga ka-adventure.
Tuwid at patag na mga ka-adventure itong tinatakbuhan natin. So nagtanong tayo doon sa kanina doon sa tindahan na binilihan natin. Malapit na raw tayo mga ka-adventure sa site na ating pupuntahan. Eh, diretso tayo mga ka-adventure. Ayun oh, ganda-ganda ng daan nito, adventure. Oh, sobrang kapatag, sobrang kaganda. Nasa standard pa yung kalsada mga ka-adventure. Mga ka-adventure, nandito na tayo sa papasukan natin, oh. Mukhang maputik-putik ah. Ayan, abante tayo dito. Yun, may bakod. Baka, oh, baka ma-trespassing tayo dito. <laughs> Sige, pasukin natin ito mga ka-adventure. Panay puno ng kasoy sa paligid. Ayan. Ayan, oh, ayan. Dito na tayo sa ilalim ng kanyugan mga ka-adventure. Ayan, oh. Okay. Ano kayang meron dyan sa loob na pupuntahan natin? Hmm. Ayan, mangrove. Wow, kagaganda ng mangrove dito ah. Uy, may challenge na daan. <laughs> Hahay. Sa harapan natin ka-adventure, mga puno ng nyog at saka mangrove. Ayan oh. So, ayan, abante tayo. Ayan. Oh, ganda ng puno ng mangrove na to. Oh, malulusog sila oh. At diyan sa motor na yan, siguro ang parkingan. So diyan, paparking tayo diyan. Ano bang mayroon dito? Parang wala nang daan. Dead end na yata to. Wala na nga. Dead end na. Saan na tayo? Oh, puro na ito mangrove. Ay, ito! Andito pala, ka-adventure. Andyan pala. <laughs> Hay. Oh, parang may challenge dito. May tali. Bababa tayo, ka-adventure. Ayan mga ka-adventure. Ito pala yung dadatnan natin dito. May balsa. Ayun oh. Makakasakay kaya tayo dito sa balsa na ito at may ilog. May mga puno ng mangrove. Ang lulusog. Oh, medyo may malabo yung tubig sa ilog. Mayroong magandang resort yata dyan sa uh, unahan. Sana makatawid tayo mga ka-adventure. Inihila na ka-adventure ang balsa. At mukha yatang makakasakay dito si Juan Adventure.
Ito mga ka-adventure. Sumakay na tayo.
Ayun po ang magkasama na ang seafarer.
Ride muna. Ganito may ilog, oh. Oh.
Ang nanghihila. Ayan.
Wow, mayroon pala doong zipline, no?
Taga, ayan.
Ah, ano, ano ba yung zipline?
Parang ganito rin po.
Ah, ah, ganito rin. Ayos ah.
Ayan.
Naka-joyride tuloy si Juan Adventure dito. Sarap palang sumakay dito eh. Ilog pala to eh. Wala kayong buhaya dito?
Parang meron nga eh.
Ah, mukhang mayroong buhaya, nagkakal ma medyo malabo. Hop. Baka maiwan tayo dito. Huhuhuhuy. Oh, naka-joyride tayo ha. Dalawa pala to. Oh. Ano tayo dito? Adventure. Mamasyal muna tayo dito sa lugar na to. Hmm. Lakad-lakad tayo dito. Wow. Sa tabi ng dagat ito, adventure. Diyan yung dagat, puntahan natin. Oh. Ang lalaki ng alon ah. Hmm? Malalaki yung alon ka adventure, pero maganda yung dagat dito ah. Ang ano, ay open sea. Oh. Open sea siya, mga ka-adventure. Ibig sabihin, kulang lang sa alaga kasi medyo marumi, pero maganda. Mga ka-adventure, oh, ang lawak, haba. Oh, pansin niyo yung haba. Oh. Ano? Ang haba, ka-adventure ng beach dito. Marumi lang nga. Huwag kang mangagat, kachorchor. Pwede talaga ako dito eh. Sinasundan ako ng aso eh. Ayan o, mga ka-adventure. Ito yung beach dito sa uh, Canipo, San Vicente, Palawan. Ayan. Ang ganda masyado. Ayan o. O yan, mga ka-adventure. Hanggang dito na lang. Paki-like, comments, share ang video ni Juan Adventure. Please support my channel. Bye-bye.